<clears throat> Ganyan po sila maglinaw dahil walang kalabaw. Mahirap na kasi ang pastulan ng kalabaw. Kaya makina na rin. Pero hindi pa po nila na-adapt yung nakasakay sa paglilinaw. Kasi dito sa amin malalalim kasi ang tubigan dito eh. Hirap pag nakasakay. May budbud ka na doon. Mamaya ka bubudbod. Ayos yan ah. <laughs> Okay.
Ah, malinaw eh.
Mas maganda nga yan. Lubog ang damo. Oh. Ganda rin naman ah. Oh.